Xian Lim, hugas kamay na nga ba? Ipinagdiinan na si Kim Chiu ang nagpumilit ng kanilang hiwalayan. Nauna nga bang nagkaroon ng bago si Kim Chiu? Ganito na lamang ilarawan ng aktor at direktor na si Xian Lim ang balita na bago niya hiniwalayan si Kim Chiu ay nagpaluto muna umano ito ng steak kay Kimi. Ani ni Xian, wala umano itong katotohanan. Sa kanyang naging pahayag, "There's no truth to it. It's absurd. I don't see where it's coming from. It is because people are using us for entertainment. I cannot orchestrate that." Kinlaro rin niya na hindi siya ang nakipaghiwalay umano sa Chinita Princess. Dagdag pa nga ni Xian, "I wasn't the one who initiated the breakup. All this fake news, all this dagdag bawas are just too much already." Sinagot din ng aktor ang paratang ng isang writer ng GMA na mahirap umano siyang katrabaho. Ani nito, "Am I difficult to work with? I don't think so." Ani nito ay nagbibigay lamang umano siya ng kanyang mga concerns at mga opinyon at nagtatanong tungkol sa mga karakter na kanyang dapat na i-portray. Sa kanyang naging pahayag, "I raise concerns. I give an opinion and ask questions about the character I am about to portray. As I should, because it's my job to bring life to it. Maybe it comes off a difficult to other people. I'm just passionate about my craft." Sa kabilang banda ay nagpahayag din ng sama ng loob ang aktor at direktor na si Xian sa mga fans na nagagalit sa kanya makaraan nilang maghiwalay ng Chinita Princess. Ani nito, "My mom has been getting harmful, below the belt messages, even threats. I just don't understand why these people we know are now going out of their way to say hurtful words to my mother. What for? We gave a reason for the split. That's it. Just take that. Di na kailangan himayin pa," sabi ng actor-director. Dagdag pa niya, "There was an instance when they said, 'Sana mamatay na ang lola mo.' They even brought up her cancer. This was from a supporter whom we know and eventually became like family. It had already gotten way out of hand during 2 weeks since we broke up." Ilan naman sa mga komento ng mga netizen ay pinakiusapan ang ilan nitong mga nagko-comment. Ani ng isang fan, "Kalmahan nyo lang guys. Kay Xian kayo galit, huwag nyo nang idamay ang lola niya. Pwede naman nilang sabihin nyo yan." Ani pa ng ilan ay tila naghuhugas kamay na ngayon si Xian Lim sa lahat ng pambabatikos sa kanya simula nang maghiwalay sila ng Chinita Princess.